Hindi ganyan.
Sana all.
So yun mga kasoryan, so magpapalipad ako ng dalawang saranggola guys, yung ating tutubi at yung ating dibuan. Dibuan mga lodi. Papaliparin natin. So marami nagpapalipad dito mga guys, oh. May dibuan dun oh. So papakita natin mamaya. So, paliparin natin muna to. So yan mga lodi, <laughs> paliparin natin. So yan, dalawa lang naman kami ulit. So syempre, naku, naiwan ko pa yung tripod ko mga guys. Paano na yan? So bahala na. Okay. At lang. Ah, palat. So yun mga guys, napalipad na natin yung ating tutubi. So hindi ko na camera yung paglipad niya mga lodi kasi nga dalawa lang kami ni Turko. So wala yung tripod natin, hindi ko nadala. So ayun na guys.
Ayos na natin yung kiling niya.
So yung mapapansin yung mga lodi. Katas. So ito naman mga lodi, <laughs> paliparin natin to. Ayan yung dibuan, sige. So papaliparin natin itong ating dibuan. So ako magpapalipad mga lodi. Sige, ready? Go! Sige guys, oh. Grabe guys, oh. Ang lupit ng lipad. Turko. Yan, ayun si Ken. Ito si Turko. So, <laughs> dalawa na yung ating pinapalipad. Okay, so yung dibuan tsaka yung ano, tutubi. So, malakas ang mga sumba nila mga lodi. Ang galing. So, ayan. Papaubos na natin itong ano, tali ni ano. Sige, ubos mo na. Ubusin nyo na. Ito konti na lang, kalahating kilo kasi itong sa ating ano, dragonfly. So ito naman kitor ko. So mahigit 1 kilo. Tingnan natin kung saan aabot yung sobrang taas na nito eh. Kaya, ay pero mabutsan mo na. Lodi, ang tatayag na ng lipad ng mga saranggola natin mga lodi. Ayan, kay Ken, si Ken. Yun sa dragonfly natin. Dito naman yung sa dibuan natin si Turko. So yung kay Turko hindi na makita sa sobrang layo. Grabe, saka steady yung lipad niya. Saka ano, stock ball, hindi siya gumagalaw sa taas. Pakita natin mga lodi. Hindi siya gumagalaw sa taas mga guys. Oh, itong kay Turko. Ang dibuan. So hindi ko na halos makita, wala na. Wala na, hindi ko na makita talaga. Wala na, oh, nasa pinakataas na talaga ng ano. Sagad na yung zoom natin, wala, hindi na natin makita.
Maabot ka.
Wala na. So yung sa atin guys, kalahating kilo lang kasi to. Hindi pa ako nakakabili. So ito yung ating ano. Hindi ko na rin makita din. Masyadong napakataas na rin. Napakatayog na rin ang lipad. Wala na, lodi. Hindi natin makita na yung mga saranggola guys. Sobrang tataas na ng lipad. At syempre meron kami mga marami na naglumilipad dito mga guys, oh. Ang lalaki din. So ito guys, oh, yun oh, may malaking saranggola dun oh. Parang ano yan, di Dulce yan oh. Yan oh, ang laki. Mga dalawang dipa yan. Pero mababa yung lipad. Tapos meron pa dun mga guys, oh. Ang dami oh. So malalaki din yan, mga lalaki din guys. Ang gagaling din gumawa ng mga tagagawa dito, mga lodi.
Lima! Lima buradon!
Tapos na yung ano, mukhang hindi kaya ng mga bata.
Kapati.
Kasi dito guys, oh, napakalakas ng hangin.
Di, hop, digi ka lang.
Ito rin, yung dibuan.
Kakaputan ko na.
So straight na, hindi na makita sa taas. Sobrang taas na talaga.
Yan, dyan ka lang.
Ayun mga lodi oh. Yung ating dragonfly. At yung isa, hindi na makita yung isa. Ayun, oh, sobrang ano na.
Saro lang, ang magkarikas.
Wala na yun oh. Tuldok na lang siya talaga.
Tuldok na lang. Vlogger.
Latla ko na.
So pagabi na guys, so pababa na natin yan.
Pakita sa YouTube. Balance, subscribe.
Oo. Yung mga <laughs> kaya ba? Ang dami nila, oo. Oo, dito mahirap nang ibaba kasi ang tigas. Oh.
Kaya.
Sobrang tigas, oh, yan guys. Ang lakas ng hangin ngayon. So ano ngayon, April 4, 2024. So meron din nagpapalipad dun guys. So, ang lakas, ang laki din nun.
Latla ko na, ko na.
Ang laki din yan, oh.
Pati si Divide, pinalupad.
Mababa lang yung lipad niya.
Tipid si Divide, pinalupad. Kamot, ay bitis.
Ayos baga.
Dakon.
So yun mga guys, nakapagpalipad tayo ng ating ano, tutubi kite at syempre yung ating dibuan. So marami nagpalipad talaga ng mga oras na yun mga guys. So yan oh, dalawang dipa yan, yung Didulce. At syempre ayun ang ating ano, tutubi kite mga lodi oh. Ayan siya, at saka yung dibuan natin. So napakataas, napakatayog ng ating dibuan mga lodi. O syempre meron nagpapalipad din ng traditional kite. Ayan oh, yung dibuntot sa mga bata mga lodi. Ayan oh. Ayan ang lupit din ng lipad. <laughs> So sumasabay din sa pagpapalipad natin mga lodi. Ayun oh. So napakarami nagpapalipad talaga dyan. Nakaka-amaze at syempre napakaganda na sumasabay sa atin yung paglipad ng mga saranggolang pinalipad nila mga lodi. So yun oh, enjoy lang sa pagpapalipad mga guys. Yan. At inabot kami ng gabi dyan.
Sa pagpalipad ng saranggola, mga guys. So ayun yung traditional kite. So you know, tuwang-tuwa yung mga bata talaga. Ayun yung traditional kite na puti. So yan, shout out guys, shout out. Ayun oh. Ayun, ang dami namin dyan oh. Yun oh, daming mga fans, mga kabataan, mga lodi yan ah. Yeah. Ayan na guys, pinababa na natin yung ano.
Ano yung alinaw na?
Ayun ang ating napababa natin. Inabot na tayo ng ano, gabi. So alas 6 na ng ano to.
Mga alas 6 pa lang.
So ito guys yung ano.
Dibulan. Marami
Hindi buwan na, wala na. Sana?
Ayun o. Ayun o.
Ayun mga guys, gabi na. Wala na, hindi natin makita.
TV vlog. Pa-vlog man daw.
Oh.
Ayun no, ayun.
Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Francis.
O gabi na, hanapin ka na ni mama mo. Hindi pa. Ikaw, baka mapalo kayo, baka mapalo kayo. Oh, baka mapalo. Ah, hindi mo kayo mapalo. O, gabi na.
Umuwi.
Ito na, babagsak na mga lodi.
Panoorin kita, ma'am. Doraemon.
Oh, baka magpalos no eh. Okay guys, yan na, baba na siya. Hindi buwan. Hop, hop, baka makusog, baka luy-luy lang, luy-luy lang. Dandan, dandan. Oh, palos yan, palos. Oh, palos, palos. Hindi ganyan. <laughs> Uy! Sabi ko sa'yo, eh, hindi ganyan.
Muntik na.
Hindi ganon. Dapat ano lang, hila, di ba pag ganon? Huwag mo siyang bibiglain, at dandahan lang, hanggang sa street lang siya. So ito na guys, inabot kami ng gabi.
Tara, uwi na tayo.
<laughs> Uuwi na.
Uwi na.
Oh, uwi na mga bata, gabi na. Oo, uwi na. Oh, yan na. Ayos ah, okay. Panalo, panalo.
Yan na, Kyle.